Magandang gabi po mga kalaki. Siyempre po ngayon pong katapusan na po ng May thirty-one na po bukas, June one na po. Sa mga gusto po na tumaya po sa S T L, sa weteng, sa Lotto, abay bibigyan ko po uli kayo ng two-digit lucky numbers po. Tatambalan ko po uli ang inyong mga numero mga kalaki ha, ng two-digit. Ayan po, sabihin nyo lang po sa akin kung ano po ang birth month nyo. Kunyari, ang birth month nyo po ay June. Ayan po, zero six po yun mga kalaki. Tatambalan ko po yun ng uh, numero para po tayaan nyo po siya. three days nyo po siya naaalagaan mga kalaki. Pwede nyo tayaan sa national, sa weteng, sa Lotto, sa S T L, pwede po mga kalaki. Okay, at sa mga nabigyan ko po kanina, abay, alagaan nyo po yan ng three days mga kalaki. Bukas po, June one na po mga kalaki, para meron kang lucky numbers na aalagaan. Ayan po, chat, chat na po kayo mga kalaki. Message na po kayo mismo dito mismo sa may comment section na to ha. At gusto ko po mga kalaki na ah, sa mga hihingi po ngayon yung mga talaga pong nangangailangan, re-replyan ko po kayo kaagad. Magre-reply po agad ako sa inyo. At syempre po mga kalaki, ang lucky numbers namin sa may mga gusto lamang po ah, sa may mga ayaw, lagpasan nyo po ang mga videos namin. Sa mga may gusto naman, stay lang po kayo dyan. At bibigyan ko po kayo ng lucky numbers. Araw-araw po may mga nananalo po sa atin. Nakapost po yan sa Facebook araw-araw. At syempre po mga kalaki, lalong-lalo sa mga hindi po nakakasali sa private consultation, every night po namimigay po tayo ng mga libreng lucky numbers. Kaya umpisahan na po natin ngayon na po. I-upload ko na, hihintayin kita.